Yan na, lumutang na siya. Ayun, nabasa na yung battery, oh. Patay tayo dyan.
Ay, naabot ng battery.
Po, wala na oh. Ano yun po? Bagong po kasi yan.
Abot na ang battery.
Kaya minsan po mahirap makasal matulog. Kaya minsan kailangan po talaga matutulog palagi. Bago matulog.
Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Hindi mo na lang makakaisip.
Tingnan mo, nakalutang na yung cord, oh.
Wala na.
Ha?
Battery.
Lumutang na, oh. Tingnan mo.
Kaya, ingat lang po. Ingat po mga po kayo. Ito po ang baha. Grabe po ang baha ngayon. Kaya ingat, ang lakas po kasi ng ulan. Wala na po, wala na talaga oh. Pilit nilalabanan, pero minsan po talaga, pilit po pang ilaban, pero hindi na po talaga, tapos na. Wala na, wala na, yan o.